Huwag naman kayong ganyan. Hindi na, hindi po. Hindi po. Hindi. Tanggalin niyo yan.
Ayan, ayaw lumapit.
Tanggalin niyo yan.
Ayan, nasa wag, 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 I mean, kuya, patanggal na lang po para hindi po kayo maano.
Tanggalin niyo yan. Masyado kayong ano. Tanggalin ninyo yan.
Kung ano man po yung pinag-uutos sa inyo.
Maawa kayo sa mga tao. Ilagay ninyo ang kalagayan namin sa lugar ninyo. Ikaw, unang-una.
Hindi. Patuloy natin.
Hindi!
Patuloy natin.
Hindi! Hindi! Hindi itutuloy yan.
Patuloy niyo. Tuloy niyo, sir. Sir, tuloy mo.
Hindi! Hindi ka, unang-una, hindi ka involved sa kaso.
Hindi. O, Lina.
Sino ka ba sa ano?
Nanay Lina, lapit ka rito.
Utos lang po. Utos lang po.
Ay, hindi!
Dali na.
Papuntahin mo yung ano, papuntahin mo yung talagang sinasabi mong may-ari.
Nag-utos.
Bakit ikaw ang ano?
Hindi.
Nababanggit ka ba sa kaso?
Kuya, yung nag-utos, papuntahin mo na lang.
Pa-share na lang po nitong Facebook Live, mga friend.
Hindi ka nababanggit sa kaso.
Ito na nga, ayaw kami
Sir, ma'am.
Wala kang involvement sa kaso.
tigilan eh.
Oh, authorized ako dito bilang kasi.
Oh, authorized ka. Asan ang ano mo?
Hindi, hindi kailangan ng ano.
Hindi, hindi. Huwag kang manghaharas.
Hindi ako nangaharas.
Hindi.
May daanan kayo, hindi na namin isasara yun.
Ah, ano bang ginagawa? Hindi. Bakit? Nabili mo na ba to?
Hindi. Oh, nabili ng may-ari.
Ah, asaan?
Hindi ako.
Asaan?
Hindi ako, may-ari.
Magpakita kayo ng ano, dokumento.
Titulo?
Ah, anong titulo?
Isasara nyo, may tao pa rito.
Titulo ninyo?
Oh.
Oh, asaan ang titulo nyo?
Hindi.
Ang titulo ninyo, pinanggalingan ng titulo ninyo, Mother Title nasa Santulan, Pasig. Wala kayong record sa lahat ng ahensya.
Hindi. Meron, meron. May titulo na kami.
Ano mayroon?
May titulo na kami.
Asan? Asan? Magpakita ka?
Hindi.
Hindi! Masyado kayong mapagharas.
May titulo na kami.
Ground titulo, kailan? Mayroon talaga kayong titulo pinapakita, pero bugos. Titulo mo.
Hindi mo kay Jerry.
Ate!
Tuloy, tuloy.
Ay, hindi. Hindi ituloy. Sabi, inaaraw-araw nyo na lang kami. Para malaman nyo, ang titulo nyo bugos.
May ano na po kay Erica.
Para magkaroon kayo ng TCT, kumuha kayo ng ano, mother title sa Santolan, Pasig.
Ikaw na, te. Ano ba yun?
Sige, i-video nyo.
Kita mo, ginagawa rin ako, oh.
Oh, wala kayong record sa lahat ng ahensya.
Hindi ka marunong?
Alin, sinasabi nung nabilhan ninyo, tumira siya dito na ano, 1960. Tumira siya dito, in-squat ng mga tao, 1980s. How come na mga ano, nasamantalang 1950s, andito na mga tao? O, sige. Tapos sasabihin mo, nabili mo, kino-question nga namin ang titulo nila. Masyado kayo. Mapang-abuso kayo sa kapwa nyo. Sana hindi bumalik sa inyo yung ginagawa nyo.
Tama.
Ba't hindi kayo makapaghantay? Hantayin nyo ang ano ng korte. Pinapakita mo puro bugos. Lahat na lang bugos. Grabe kayo. Sige.
Walang gigipit.
Sobra kayo manggipit sa tao.
Sino yung nagpipicture sa akin?
Wala kayo sa tamang proseso. Kung kayo ano, magsunod kayo sa tamang proseso. Hindi yung nanghaharas kayo. Yung Nabilhan ng amo mo? Bakit? Wala naman, trinace namin, walang lumalabas ang pangalan niya.
Tama, tama.
Diba? Ang
Ewan ko, paano
Kaya
lumalabas na
nila
Alan, wala kang load.
apat na titulo na
ginagawa yan?
Wala kang load.
ginawang awalo, ang lumalabas ibang pangalan. Oh, may alam ka ba? Grabe kayo, maawa kayo. Maawa kayo, huwag kayo masyado. Hantayin niyo, aalis kami. Basta ang korte ang magsabi na talagang talo kami. Diba? Alam ninyo, yung mga nakakaintindi, alam ninyo na ang isang bagay pag nasa korte, hindi niyo pwedeng himasukan. Oh, ay nako. Bakit? Bakit kami lang? Parang wala kaming ayuda, ano, suportang natatanggap. Parang inaaraw-araw ninyo kami. Pinapatay ninyo ang mga tao rito.
Jer, tuloy mo si Jerry.
Iwag nyo kayo itutuloy.
Huwag niyo ituloy.
Magkakarambulan tayo dito. Tanggalin nyo ito dito.
Nay, ayaw mo na yan.
Gusto ko umikot doon sa kabila.
Sobra kayo.
Eto yung open doon.
Ano ang palagay niyo mga tao dito? Hayop? Hindi ka nai-involve sa kaso, atat na atat ka?
Umikot pa kami rito. Mag-ikot kami ng 6 o'clock.
Masyado kayo. Yung mga hindi nakakaalam, ito ang totoo.
Mm.
Wala kayong record kahit sa ang ahensya.
Sigaw ng sigaw dito sa ano. Baka mamaya may mangyari dito sa nanay natin.
Ayan, mga lalaki, patanggalin.
Kayong abusado.
Mga lalaki, yung pagtanggalin na lang.
Huwag ninyong gamitin ang power ninyo kasi mayaman kayo.
Dili, tama na.
Yung
Makapano ka pa eh.
Kinakaya-kaya lang ninyo ang mahihirap.
Yung caretaker dito sa ano, Ilago.
bakal, iutos na lang patanggal sa mga lalaking kasamahan
Kasi sinasarado na yung mga daanan
Grabe kayo.
natin at saka sa iba pa.
dito.
Hindi pa naman nakadikit eh.
Eh, si nanay sigaw ng sigaw, mamaya na-high blood to.
Magbantay kayo ng order ng korte.
Relax lang, hindi na. Hindi na. Relax lang.
Dito kasi ano kasi ano mainit.
Ang mga pinapakita mo sa akin, yung tapos na. Sa bagay, madaling hocus-pocus kasi ma-power kayo. Kasi mayaman kayo.
Wala, kinano ko ano pa kanina, ayaw matigil eh.
Dito ka na lang.
Masyado kayo.
Patanggal ng bakal kasi ayaw tanggalin ano.
Ano?
Kasi
Hindi ka naman nababanggit, ikaw ang atat na atat.
Saan daan mo?
Bakit?
Saan ko?
Suportado ka?
Ha?
Dito daw, ikot ako daw.
Malakas ang sa likod mo? Ilagay mo ang lugar mo sa lugar namin.
Iikot ka dito? Pag ganyan?
Ganon din ang gagawin mo.
Saan ba dyan yung pet?
pa-hashtag na lang. Ayan oh, may nag-hashtag
Ha?
Diba?
Raffy Tulfo in action. Sana maka ano.
Huwag kayong ganyan. Magtira kayo ng pagmamahal sa kapwa.
Hindi nyo ito madadala sa libingan. Lahat tayo mamamatay. Kapiranggot na lupa ang occupy ninyo.
Okay, pakuha ko, kukunin ko yung megaphone para hindi nabibirit sa kasisigaw ko.
Tangina ninyo.
Dito ka na, Nay. Huwag ka sigaw ng sigaw.
Grabe kayo. Ayaw niyong patahimikin ng mga tao rito. Aalis kami pag kami natalo sa korte. Pag korte. Sige, ang galaw mo, wala ka pinapakitang dokumento. Ang ina ka. Adik ka. Ano, nagiging kayong sunod-sunuran? Kasi mayaman, mayaman, mapera ang kalaban namin.
Sige na, labasin na si Jandy. Palabasin yan, Jandy yan. Yun lang. Para ano, makausap. Ano, hindi yan ganyan.
May mga pag-aari pala kayo.
Tatago sa ano eh.
Bakit hindi nakarecord sa lahat ng ahensya?
Labasin Jandy para maganda. Para makausap.
Ang binilhan niyo tumira, 1960? Mas nauna pa sa kanya yung mga tao rito!
1960 daw siya dito?
Hindi, asa na appearance niya dito? Kahit ano niya hindi nakikita.
Mga ulol, tumira dito ha.
Naging kayo sunod-sunuran. Ano kayo, mga aso?
Didiretso nila.
Eto po. Ayan po. Ayan yung bakal na yan. Oh.
Pag-iba na yan, didiretso na naman nila yan doon.
Wine-welding na po nila eh. Ayan oh. Winelding na po nila para isara ito dito naman.
Pag-iba na naman yan, didiretso na nila yan doon. Ganun, unti-unti yan eh.
Wala, naka-welding na po dyan sa may gilid eh. Kailangan lagarin bakal po siguro.
Bago pa lang yan, bago yan.
Eh, medyo ilaga.
Babalik na naman mamaya. Tingnan mo, tawag ng mga pulis yan.
Lahat ng gusto nito mga to, gusto sila ang susunod eh.
Bakal, bakal po. Wineldingan na po nila ng bakal. Oh, ayan, nagtago na naman po sila. Ito yan oh. Purong bakal. Grabe, ayan, haharangin nila. Ay kasi, oh, sige dyan, oo, tama, itago kasi ihaharang pa nila yan, gagamitin uli nila yan eh.
Sige po, mag-video po kayo. Sasabihin niyo, magdi-trespassing kami. Puta, kayo ang trespassing.
Dapat ng trespassing.
Kasi kami mga inuwan, yung naglalagasan ng mga bulbol na mga nakatira dito. Sa tagal na tinira dito.
<laughs> Ano ba yan?
Kahit bulat-latin ninyo, makikita nyo, mga wala ng bulbol.
<laughs>